Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakapagtala ang Department of Agriculture ng nasa 255,000 pisong halaga ng pinsala sa pangapananim dahil sa bagyong Egay. Batay sa paunang pagsusuri ng DA sa Calabarzon at Mimaropa, tinatayang nasa 4 na metrikong tonelada at 40 ektarya ng taniman ng bigas ang winasak ng bagyo. Apektado rin anya ang kabuhayan ng 77 magsasaka. Kabilang sa mga napinsala ay mga punla, bagong tanim at di pa namumungang bigas. Patuloy naman ang pag-monitor ng mga Regional Field Office ng DA sa anumang pinsalang dala ng bagyo sa mga sakahan at pangisdaan. Nakahanda namang magbigay ang ahensya ng tulong sa mga maaapektuhang magsasaka at mangingisda. Isinailalim na sa state of calamity ang lalawigan ng Ilocos Norte dahil sa pananalasa ng bagyong Egay. Isang resolusyon ang nilabas kaninang hapon ng Provincial Board na nagdedeklara ng state of calamity sa lalawigan. Ayon sa Public Information Office, dulot ito ng lumalalang pinsalang dala ng bagyo sa kabuhayan at ari-arian sa maraming bahagi ng probinsya. Sa hiwalay na pahayag, pinaalalahanan ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos ang kanyang mga kababayan na manatili sa loob ng bahay at mag-ingat at ipagdasal rin ang kaligtasan ng lahat mula sa bagyo. Isinailalim ang mga munisipalidad ng Burgos, Bangui, Dumalneg, Pagudpod, Adams, Pasuquin, Vintar at Bacarra sa signal number 4 habang signal number 3 naman sa natitirang bahagi ng Ilocos Norte. Bahagyang tumaas ang level ng tubig sa Angat Dam dahil sa pag-ulang dala ng bagyong Egay at ng hanging habagat. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bulacan, naitala sa 181.81 meters ang level ng tubig sa Angat Dam kaninang umaga. Nadagdagan na niya ng 79 centimeters ang tubig sa dam kumpara noong Martes. Mas mataas na rin ito sa minimum operating level ng dam na 180 meters, pero malayo pa sa 212 meters na normal high water level nito. Nagpakawala naman ng tubig ang Ipo at Bustos Dam na parehong malapit na sa spilling level. Kaninang umaga, nasa 99.53 meters ang tubig sa Ipo Dam, bahagyang mas mababa sa spilling level na 101 meters. 17.33 meters naman ang level ng tubig sa Bustos Dam, lagpas na sa spilling level na 17 meters. Sa ibang balita, nakipagpulong ngayong araw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Hari at Prime Minister ng Malaysia bilang bahagi ng kanyang state visit doon. Kasama si First Lady Liza Araneta Marcos, nakipagpulong ang Pangulo kay King Al-Sultan Abdullah at Queen Aziza sa Istana Negara o National Palace. Dito ay hinimok ni Marcos si King Al-Sultan na muling suriin at pagtibayin ang relasyon ng Pilipinas at Malaysia. Hiningi rin niya na pagtuunan ng pansin ang pagtutulungan ng dalawang bansa sa pagharap at pagtugon sa mga post-pandemic issues. Nakipagkita rin si Pangulong Marcos kay Prime Minister Anwar Ibrahim para sa isang state banquet at bilateral meeting. Kabilang sa mga pinag-usapan nila ang pagpapalakas ng relasyon ng kanilang mga bansa. Bukas nakatakdang makipagpulong ang Pangulo sa mga business leader ng Malaysia bago bumalik sa Maynila. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at Twitter account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa. Ako po si Benj Pondok. Magandang gabi.